Ano ba daw ang positive rapid test doon po sa mga alagang baboy na suspected for A S F? Kapag yung mga alagang baboy po mga kaibigan ay tinamaan po ng sakit na A S F or African Swine Fever, sila po ay magkakaroon ng lagnat, pamumula ng balat, pantal-pantal sa balat, pamumula ng mata, pagsusuka, walang ganang kumain, panghihina, paghihingal at saka namamatay po sila po mga kaibigan. Yan po yung mga sintomas na ang atin pong kadalasang makikita doon po sa mga alagang baboy na suspected for A S F. Kapag mayroon pong outbreak ng sakit ng A S F sa inyong lugar, ito po ay kinakandakan ng rapid test. Kasi yung sintomas po ng A S F at saka sintomas ng hog cholera ay magkapareho po yan mga kaibigan. So pareho po sa ng mga sintomas, hog cholera at saka A S F. Ang hog cholera po, ito po ay clinical swine fever. Ang A S F po ay African Swine Fever. So magkapareha po sila ng sintomas. Pero para po atin pong madetermine na ang sakit po ay hog cholera o kaya naman A S F, dapat ito po i-undergo ng rapid test. Kapag positive po sa rapid test ang mga baboy nyo, ang ibig sabihin niyan ay siya po ay infected sa A S F virus or African Swine Fever. Kapag hindi po siya positive sa rapid test, ito po isang classical swine fever o hog cholera lang po yung sakit po niya mga kaibigan.